Hello guys! Ngayon magluto tayo ng Pancit Canton. Kung paano ma-level up ang Pancit Canton. Pero bago tayo magluto, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking atbp pa. Kung kayo po sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video ginagawa ko. Isang mapagpalang araw po sa lahat, saan man kayo naroon sa buong panig ng mundo, sana okay naman po kayo. Ngayon magluto tayo ng Lucky Me Pancit Canton na paano natin level up. Ingredients, gagamit tayo ng Lucky Me Pancit Canton Original. Gagamit tayo ng Reno. Gamit tayo ng 1 pieces of egg, saka dairy cream. Tara, lutuin na natin. Una natin gagawin, iwalay na muna natin itong egg yolk sa pula para mamaya ilalagay natin ito sa level up Pancit Canton. Ayan na guys. Tapos, itanggalin natin yung puti. Iwalay natin yung puti sa pula. So, ayun na nga guys, binukod natin yung puti ng itlog sa yung pula. Ito na yan. Tapos, pakulan natin itong Lucky Me Pancit Canton sa 3 minutes. So, ayun na nga guys, nagpakulo na tayo ng tubig mainit. Lagyan natin yung Lucky Me Pancit Canton noodles. Pakulan natin siya ng 3 minutes. Magbabalik ako. So, ayun na nga guys, napakulan natin itong noodles ng Lucky Me na 3 minutes. Tara, i-drain na natin. So, ayun na nga guys, i-drain na natin itong Lucky Me Pancit Canton. So, ayun na nga guys, paano natin i-level ang Lucky Me Pancit Canton? Ay, ilagyan natin ng margarine. So, ayun na nga guys, lagyan natin ng margarine. Yan ang magpapalevel up doon. Tapos, yung sinala natin na Lucky Me Pancit Canton, ilagay na natin. Isama na natin yung sauce ng Lucky Me. Yung oil, saka yung toyo, saka lagyan na rin natin yung powder. Haluin natin. Habang hinahalo natin, ilagay na, bayaan muna natin mahalo lahat yung flavor ng Lucky Me Pancit Canton. Tapos ilagay na natin itong pula ng itlog.
Tapos lagyan natin ng isang kutsarang Reno. Ito guys, Reno. Lagyan natin isang kutsarang Reno. Tara, isalin natin. So yun nga guys, luto na. Ay, lagyan na natin sa lalagyanan. So yun nga guys, luto na natin ang Lucky Me Pancit Canton level up. Tara, kain na tayo. Bye-bye. Thank you for watching. Good vibes only and God bless all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye.